Magandang araw sa inyo, mga kapatid. So ngayong araw nito, samahan ninyo ako at mamalengke dito sa aming lugar, mga kapatid. Maaga pa lang niyo, mga kapatid, natutulog pa yung aking mag-ina. At syempre kailangan natin mamalengke kasi gusto ng aking anak na magluto daw ako ng giniling na baboy, mga kapatid. Uy, parang pandesal yun, mga kapatid ah. So ayan, bili tayo dito ng mga gulay, karne, giniling at syempre itlog at kung ano pa na kailangan namin sa bahay. Hindi na ako masyado bumibili ng marami, mga kapatid, kasi nga syempre papaalis na kami sa isang linggo, pauwi kami Pilipinas. So ayoko mag-stock ng madami sa bahay. Yung kailangan lang namin ng mga ilang araw, tsaka yun lang ang kailangan kong bilhin. So ayan, hindi na ako nagdala ng sasakyan dyan, mga kapatid, kasi syempre 2 minutes lang ang lakad. Pagdating ko sa bahay ay ayan, gising na yung aking mag-ina, nanonood ng TV at syempre walang pasok si Kuya Fredo at ako nakatoka sa mga gawaing bahay. Naglinis na ako kanina ng sala namin, nakita niyo malinis, di ba? At syempre maglilinis tayo ulit dito sa kusina bago tayo magsimula magluto. So yan ang special request ng aking anak, mga kapatid, na gumawa daw ako ng giniling na baboy na may patatas, na carrots at saka beans. Ayan, yun ang gustong-gusto ng aking anak na panganay. Siyempre kapag nag-request sila ng pagkaing Pinoy ay pagbibigyan natin yan. At buti naman tong aking bunso, mga kapatid, ay maasahan na sa mga gawaing bahay kahit papano nautusan na na mag-ayos ng lamesa, mga kapatid. So ayan, si Sophia ang nakatoka na mag-ayos ng aming lamesa, maglagay ng mga plato, kutsara, tinidor at mga baso. At syempre medyo makulit to si Sophia kaya napagalitan ni mama niya at yan nagsusumbong sa akin.
What happened? Say sorry to mommy. Go.
So ayan, luto na yung aking niluluto, mga kapatid, at luto na rin yung aking sinaing at yun, no, may sinapaw pa akong kaning lamig kanina, mga kapatid. At syempre ayan, simula na ng kainan, salo-salo kami. Ganito lang kami, mga kapatid, napakasimple lang na aming buhay dito. Kapag wala akong pasok, magluluto kami ng Filipino food kasi yun ang mga gusto ng aking pamilya, pagkain Pinoy. At syempre napakasaya na magkasama kayong buong pamilya, nagkukwentuhan, pinag-uusapan namin kung ano yung mga nangyari sa mga bata at yung mga bata nagkukwento kung anong gusto nila na gawin ngayong araw na to. At syempre si Mami. At syempre pinagsasabihan din namin yung mga bata na we're going home sa Philippines next week. At yan, tapos na kami kumain. Buti na lang talaga, mga kapatid, may dishwasher kami at hindi na kami ay maghuhugas ng plato. Automatic na yan <laughs> na mayroon kaming dishwasher. Buti na lang nakabili kami niyan, mga kapatid. At yan si Bunso nakabantay sa akin, nagyayaya na siya na manood daw kami ng movie pagkatapos namin kumain. So ayan, nanonood kami ng movie dito. Siyempre, family time, napakasarap na kasama mo yung pamilya, mga kapatid. So yan, maraming salamat po.